Ayan, namimili naman tayo sa Divisoria Mall basement kay Ate Sally. Bibili tayo ng panlalagay natin dun sa bagong pwesto. Ayan, bumibili tayo ng bingo set. Mabili kasi ang bingo. Tapos mga holen. Ayan, namimili tayo ng holen. Ang isang balot niyan is 25. Yung maliliit, yung malaki is 35 yata. Hindi ko masyadong kabisado. Ayan, mamili tayo ng holen. Yan, sa mga naghahanap niyan kung saan yan. Sa Divisoria Mall basement, hanapin nyo na lang doon sa pinakadulo. Si Ate Sally. Bili tayo dyan ng mga piggy bank, mga alkansya, mga bingo cards. Ayan, may mga laruan din siya. Marami-rami rin tayo nabili sa kanya kasi bukod sa anak ko, meron din sa akin. Ayan, ngayon mamimili na naman tayo ng mga plasticware. Dito yan sa pagpasok ng parking, sa gilid po siya. Mamimili rin tayo ng mga plasticware panlagay sa bagong pwesto. Ayan, AHP General Merchandise and Company. Ang mga binili natin dyan is hanger. Ayan, dito naman tayo sa Adela General Merchandise. Marami tayong pinamili dyan na accessories. Nasa 24,800 something, mga ganun. Para sa anak ko at doon naman para sa amin sa pwesto namin is umabot lang siya ng 12,000 mahigit. Kasi marami pa naman tayong stocks. Yung sa anak ko kasi syempre bago, kaya lahat dapat ng items meron siya. Kakapili, ayan, umabot ng kulang-kulang 25K. Pili lang tayo ng pili dyan. Ayan, maulan, kahit maulan. Saturday yan. Sinamantala kong mamili kahit maulan. Buti na lang eh, nakapamili pa rin tayo. Medyo baha sa may bandang Espanya, pero hindi naman ganun kalalim. Nakadaan pa naman tayo. Ang lakas ng ulan dyan. Kasi kaya namili akong Sabado dahil sarado pag Sunday yung binibilan ko ng plasticware. Tsaka yung mga iba kong binibilhan sarado. O, ayan na po ang ating bagong pwesto. Ako lang po mag-isa nag-aayos niyan. Katulong yung anak kong lalaki na magbabantay dyan. Pero syempre lalaki, hindi pa niya alam kung paano mag-ayos. Kaya talagang hagardo tayo dyan. Yan, dyan siya nag-ayos sa mga laruan. Siya pinag-ayos ko sa mga laruan. Ako dun sa mga School supplies, accessories. Yan, marami yan. Worth 150K ang ating pinamili dahil syempre malaki yung pwesto. Ayan si Alex, nakahubad. Binababa niya yung aming pinamili. Ayan, wala pang kalaman-laman yan. Hindi madali ang mag-display pero kinaya natin. Pagod na pagod tayo dyan pagkatapos kasi namili tapos nag-display pa. Ganun talaga, kailangan may sipag, tiyaga, dahil kung wala, di tayo aasenso. Tsaka hindi rin po madali mag-ayos, lalo na pag ganyan. Ganyan kadami ang aayusin mo. Ayan. Sabi, sinilent ko siya guys. Nag-voice record na lang ako kasi na-copyright. Meron kasi siyang konting tugtog. Ayan. <laughs> Sinasabi ko lang dyan naman na tayo ay magdi-display at tayo ay hagardo na. Ayan na, natapos na ng anak ko sa laruan. Ayan, mga hanger. Ayan ang ating anak. 21 years old lang siya. Wala pang asawa. Ayan, mga candy-candy. Sa mga candy, inabot siya ng 8,000 mahigit. Ayan, ang dami pa, oh, naka-plastic. Ayan ang mga school supplies. Nilagay ko sa gitna lahat ng school supplies. Puro bago lahat yan. Ayan. Yan ang ating mga plasticware sa labas. Maluwag pa sa labas. Maraming pwedeng i-display. Ayan ang lugar. Sa may barangay Payatas B, bagong Payatas B, Barangay B. Ah? Bagong Barangay B Payatas. <laughs> Lanzones Street. Ang laki niyan guys. Oh. Sarap mag-display ng paninda. Ayan, yan ang siguro mga 30 minutes pala ako nagdi-display dyan.
Ay, hindi pala. Galing pala ako sa kabilang tindahan. Pangalawang day ko na yan ng pagdi-display. Bumalik ako ng hapon lang. Yung customer na yan, ang binayaran niya is 594. Isang customer lang yan. Binili niya yung isang rim na colored paper, 250. Plus bumili siya ng laruan ng anak niya, 150. Plus may mga iba-iba pa. Tuwan-tuwa sila nung makita. At malapit na raw silang mabibilhan ng school supplies. Kasi sa lugar na yan, walang masyado nagtitinda ng ganyan. Meron man paunti-unti lang. Tapos sarado pa. Hindi kagaya sa amin na open. Ayan, yan ang inaayos ng anak ko. Yung mga mop, mga toilet brush. Yan, diyan ko siya inassign. Ayan, habang nagdi-display tayo, may mga pumapasok na rin na customer. Bumibili na rin sila. Lahat, basta may pumasok dyan, di pwedeng di sila mapapabili. Dahil na-attract sila sa mga nakikita nila, lalo na mga bata. Maulan pa yan, guys. Lalo na siguro pagka wala ng pasok. Ayan, gabi na yan. May isang tropa na pumunta. Magkakamag-anak. Lahat yan bumili sila. Siguro nasa 1K din yung napamili nila. Lahat sila bumili. At tuwang-tuwa sila dyan. Maulan pa yan. Lakas pa ng ulan dyan ng mga oras na yan. Yan. Sige, pili lang kayo dyan. Ikot-ikot sila. Tuwang-tuwa sila. Kasi daw pagka may kailangan daw sila, pumupunta pa sila sa Litex. Ang